Padayon ta sa tundula, mga master. Dula ni GR ng Abad Santos sa Yelo versus Buko ng Tagum sa pula. This Bros, this. Sa gato sa kwarta, get the change. Dili. Di daw sa daw kay iyo lang nakita.
Smile. Hindi madalaw idol ba?
Tol, pilo dalaw tol.
Oh, ayaw niya kalimti ha, karong umabot nga petsa 24 sa Nobyembre, piyesta diri sa Tagum City.
Unay klaro kasaranan.
Oh, shout out sa mga master.
Ayon ko dito kay Silungan.
Juju Gamboa ng Juju Gamboa, Jose Cubras Vlog, Tidi Boy, Damahani Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolillos ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Val Likutan ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Tutoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Edie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaong ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsidan Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Mako Double de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabanti, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insaan ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jamie Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmal Speaks Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan,
Unsa man apila di Aw. Jis nga pula. Bros.
Ardi Toradio ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine, Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dodong Skinya, Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Derek Refield, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Palacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Canicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Damaginer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyit Dali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Undoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig.
Tabla ang dula. Padayon na sa atong dula, mga master. Dula ni Idol GR ng Abad Santos sa pula versus Randy Abuco ng Tagum sa yellow.
Padayon ta sa atong shoutouts, mga master. Jason Miaris sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligada Vlog ng Koronadal, Jicals the Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Peñas Cusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amoran Candijay Bohol, Idol GR, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjele Ragasan, Dalyao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon Bohol, ug kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po diha sa atong mga kaigsunang OFW nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv. Kay Camilo Acostan, Jubail, Saudi Arabia, Damahan TV ng Dubai, Warren Barlasyan, Germany, Ricky Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Jewel Bacaron, Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura.
Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga taong naghahatag kinabuhi ni atong gamay channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa kanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys, ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Og sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario, shoutout. Og daghan kay salamat kay Sir Ilil Tayong sa iyang dakong pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Og sa may Asunsyon kay Steve Angkog ng Asunsyon, shoutouts. Sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shoutout. Og ilabi na diha sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kinyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente diha kay Boss June Bagaan, shoutouts. Sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutout. Og ilabi na diha sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna, shoutout. Sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Kung ato suportahan niya ang YouTube channel ang Dama Payat TV, makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Contento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod na nato nga mga dula. Dula ni GR ng Tagum sa pula versus Buko ng GR ng Abad Santos sa pula versus Buko ng Tagum sa yellow.
Dali lang kayo ng
Sa muling abi man dayo.
Tabangan.
Huwag dito, nagtuo kayo ko, ay ko kayo na.
Na may pangalan eh.
Tao pangaran.
Rido Pangaran.
Puro ka masih pangaran.
Naka-live din. Ay, kuya, mga idol ron, ay.
Kuya, oy.
Itong ato 5 cock ba? Derwistag. Sira siruhan ng merkado kay.
Ako.
Siruhan si Greg. May mas ka insurance.
Kuan.
Kang Otero. Insurance.
Cylinder.
Matthew Manok ni Greg eh. Ricardo. Greg Ricardo. Bayaw ni Larry.
Panalo GR ng Tagum.